Ito, yung kulay green na wala nakatira. Dito daw siya natutulog. Tay! Kumusta ka na? Bakit hindi ka nagpunta doon? Kanina pa kami doon eh. Di ba ngayon yung usapan natin?
Ano ba ngayon?
Linggo.
Ay,
Oo.
Sister.
Kilala mo yun, Tay?
Oh, yung may dala-dala sa salamin.
Sino? Sino yan?
Kilala mo pa ako?
Ay!
Tagal mo na wala, hinahanap ka namin. Kilala mo pa ako?
<laughs> Wala naman ako.
Kilala mo ba ako?
Sige, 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 sige. Hindi ko sinasa.
Kilala mo ba ako?
Hindi ko sinasadya.
Ako si isang Tito Erneng, anak ni Fred, kapatid mo.
Ah.
Hindi mo na kilala ko si Isang.
Oo. Oo.
Hindi mo na natandaan.
Tagal na kasi taon ang bilang na ng taon na yun, nawala.
Hinahanap ka namin. Ang tagal na namin ikaw hinahanap.
Ikaw si
Isang.
Isang asawa ni ng kapat ng anak ni Mami Fredo.
Ako.
Mami Fred.
Anak ako noon, kapatid mo. Tatay Fred.
Sir, pasensya ka na hindi. Nawala na sa loob ko.
Pagka balik doon sa tower, eh. Bigla ka na lang hindi nagpakita. Akala namin wala ka na.
Oo. Gulat ko ka, no? Sabi ko, may parang parang kita ko sila. Kaya, ikot na ako. Naka, may kasama pa akong baba. Di ko, wala.
Uwi ka na lang kay lahat ni Bibi. Doon ka na lang.
Hindi ako basta makauwi dito.
Eh, kasi paano naman ang anin mo rito? Eh, doon kasama mo sila Ate Bibi.
Pag-isipan ko muna, dito, dito,
Wala ka naman dito ma, wala naman sa'yo mag-aano rito. Doon ka na lang, kinausap mo na si Ate Bibi. Tsaka doon naman din may makakagalaw-galaw ka doon eh.
pag-isipan ko muna, hindi ko basta-basta ako kasi papaalam ako. Sa akin ng malaking bahay niya. Hindi ko basta magpapaalam. Hindi rin papayag basta yan. Makikipag-usap pa ako sa kanya. Bigyan ko na mga kamag-anak ko yun. Bigyan mo muna ako din.
Sino ba tinitirahan Mo dito.
Dati, yan ang dating tinitingnan ko. Yan. Tapos, nag-iingaw ako, gusto ko magsulo. Ay, medyo maingay yung babae. Yung pag, sabi ko, gusto, gusto ko pa akong kunin yung praso lupa niya dahil tinatako ko.
Hmm.
Ayun, may sign.
Ito yata bahay ni tatay.
<laughs> May sign.
Tay, saan ang bahay mo po? Ito?
Oo, oh, yan.
Oh.
May meron ako dyan malapad na ganun, piting papara papat.
Oh, yes. Ah, kasi,
Gusto ko naman kasi magsulo eh, kasi nang pagka, kuha kasi yung, yung
bakit ayaw mong sumama na lang sa kamag-anak mo, Tay? Kasi tagal na ka nilang hinahanap. Eh dito, wala ka namang sariling bahay. Wala kang, wala magpapakain sa'yo.
sa pagkain, wala, hindi naman ako nagproblema dahil kahit na paano, pag ako, may trabaho naman, may trabaho naman ako dito.
Mm-mm.
Minsan, nakapagkuha ako sa lupa. Yan, tapos bibigyan ako ng pera, bibigyan ko ng pagkain, pati yung <laughs>
Pwede makita yung bahay mo, Tay?
o, tingnan nyo, baka, baka pintasan mo ko sa bahay ko.
Tara, sama tayo, Tay. Hindi naman. Gusto lang namin malaman yung kalagayan mo dito, Tay. Tignan mo, alalang-alala yung pamangkin mo. Sige, ma'am.
Pagkaano dito, paano kung
Oo. Dito ka natutulog, Tay.
Hindi yan, hindi, hindi, ilinalapat ko yan.
Oh, ito yung jacket ni tatay, oh.
Oo.
Ay, ilalapag mo, tapos diyan ka, ayan ang sapin mo.
Oo. Oo. Kasi doon, may mga maingay.
Maingay doon.
Maingay.
Ito ang nagsisilbing bahay ni tatay, mga kababayan. Ayun.
Kamusta? Ito. Hindi mo kalimutan na ito.
eh, paano nung tagal mo nang nawala doon sa ano, tower ko eh. Balik ka rin, hindi ka man lang nagpaalam. Namatay si tatay, hindi, hindi ka man lang na ano, hindi man lang nakapunta. Kaya nag-usap kami ni Ate Bibay, na doon ka na lang. Paano kung hindi mo na kayang umano talaga,
Sa
mag-aano sa'yo?
kakayanan, hindi pa naman ako bumabagsak ang, ang, ang lakas ko. Minsan, nagtatrabaho pa ako sa construction. Kahit na lang, basta kikita lang, maayos. Yun lang ang mahalaga sa dito naman kasi, kahit na paano sila dito, mababait ng mga mga kapitbahay dito. Pagka nung ma makulong ako, sila dumadalaw sa akin minsan dito, doon sa kulungan.
Itong tirahan mo tay, pag malakas ang ulan, maanggian ka.
Awa, hindi pa naman ako matagal dito magtira.
Malamok, malamig.
Kaya lang ako.
Oo, pero mahirap sitwasyon mo dito, tay.
Kaya ano,
Mas maganda doon ka sa mga kamag-anak mo, maalagaan ka nila.
paano natuntukan nila?
Lagi ako nanonood ng vlog ni Daddy.
Ah,
Oo. Di ba yun yung pinabasa ko yung message niya? Pinabasa ko sa'yo.
kaya pala sabi ko, parang ako kilala ko yung padarating na yun. Ito, hindi kalimutan ko ang mukha nito, bata ko. Bakit? Pero, yung,
May regalo ako sa'yo, tay. May regalo ako sa'yo. Pag sumama ka sa Laguna, bibigay ko sa'yo, papakita ko. Kunin ko, ha? Yung regalo ko sa'yo. Diyan lang, mag-usap lang kayo.
wala agad na ako ang delikado.
Hindi, sige lang. Ate.
Bakit ba ako ng vlog eh?
Hmm.
Alam namin sa'yo na nandito ka ng ano, hindi ng banta.
Oo, umalis ako nung nine, hindi ko na ako, hindi na ako naghahanap ko.
Hello po. <laughs> Hello, tatay. Ano po?
Oh. Naalala mo pa siya?
Naalala niyo yung salamin? Hali tayo.
Yun.
Good.
Opo, may grado na po ito.
Tay, may regalo ako sa'yo pero doon ko ibibigay pag nakarating tayo sa Laguna.
Ah, bahala ka.
Oo. Oo.
Bahala ka kung anong ba, kung ano eh.
Oo, ireregalo ko to sa'yo. Para pagdating natin doon sa Laguna, maganda-ganda. No?
Oh.
Gusto mo masilip?
Jadan! Jajan!
Yeah.
Oo. Pagdating natin, pare.
Huwag naman pare! Pare!
<laughs>
Pare! Hindi.
Pare, di, sama ka na sa Laguna kasi matagal ka nang hinahanap na matagal ka nang hina...
Tara, sama na tayo.
Oh.
Pupunta ako ng aking gamit.
Di, ganito na lang tay. After, after makapag-usap kayo ng mga kamag-anak mo doon, babalik ka na lang dito, mamasyal ka na lang dito.
Pwede rin.
Oo. Malap- malapit lang naman Laguna tay. Kasi alam mo, kanina pa yan alas siyete ng umaga, alalang-alala sila sa'yo. Actually, hindi pa nga kami nagla-lunch eh.
Naku, wala na.
Kaya pag, hindi, hindi, wag mong alalahanin.
Kita ka lang. Huwag na.
Sabi ko kasi mamaya kami mag-lunch pag nahanap namin si Tatay Erning.
Kamusta? Ito.
Punta na doon na. Eh, Ate Bibi.
Oo, punta tayo. Mabilis lang naman ang biyahe, nasa dalawang oras lang.
Oh, yes. It's true.
Ah,
Asan na yung jacket na binigay ko sa'yo, Tay?
Baka mabumbunan.
ando sa, saan ko ba nailagay yun? Ay, doon sa tinutulugan ko, doon sa pinatutulugan nito minsan.
Ah, may tinutulugan ka pang isa.
Oo.
Kung saan-saan tinutulugan. Pero nandito yung mga gamit ni tatay, mga kababayan. Paan- paano, Tay? Biyahe tayo. Punta tayo doon sa mga kamag-anak mo.
Kayo, wala wala man sasakyan.
Oo, sige. Ah, meron. May sasakyan ako.
Ka.
Okay?
Ngayon, ngayon na, na.
Ha?
Ngayon na lang muna.
Ano sabi?
Susuotin niya yan.
Oh.
May waga ang jacket.
Wala ka ibang jacket, Tay?
Ito na lang.
Oh.
Ito na lang yan.
Oo. Iwanan mo na yan.
Di ba, suot mo pa yan?
Hindi okay lang.
Oo.
Magbalik ka ng damit mo.
Ito na lang, ayaw ko kabila. Kain mo pa. Paano ko? Para parang
Hanap na lang tayo ng makainan natin, Tay. Ha? Para mapagsabay naman kayo ng ano, pamangkin, no? Dito nyo siya.
Oo, oh, tito, tito ako na.
O, tara.
Ay, teka mo. Iba na ba, basic ko?
Oo.
Magbalik.
May damit ka pa ba, Tay?
Mayroon naman.
O, sige, magpalit ka damit. Ang lawak ng tirahan ni tatay, mga kababayan. Hindi niya na alam kung saan yung mga damit niya. Oo. Ha? Oo, hindi. Nakasarado kasi to. Ayon sa napagtanungan namin, nakasarado to. Kaya dito siya nagtatambay sa harap. Pag umuulan, malamang dito siya. Pagka ano, pag may mga tao, doon talaga siya. Parang ano lang si tatay, kung saan may mga abandoned house, doon siya sumisilong-silong. Tapos ang hanap buhay ni tatay, pag may magpapalinis, magpapatabas, ganun na lang. Mm-hmm. Sabi ni Ate Raisa, mataba ka daw noon, namayat ka na.
Ay, paedad na.
Paedad na.
Paedad na rin kasi.
Oo.
seventy plus na ako.
seventy plus ka na.
Oo, ay.
Mm-hmm.
Eh.
Kaya natin.
Oo.
Ayan mga kababayan, no? Ah, hatid natin si tatay sa kanyang mga kamag-anak dito sa Laguna.
Baba ko tay. Ako na kukuha tay.
Saan sila pipistop, men? Ah, dito na lang kayo. Tabi kayo ni ate. Doon ka dulo, tay. Opya. Sige lang, tay.
Sabi na lang sila ni ate doon.
Oo. Dito na lang tayo. Sige tay, doon ka sa dulo. Tabihan mo daw siya doon.
Cute ni.
Ay,
<laughs> Sumigla.
Ah, nakita mo pa rin. Ang lakas ng mata.
Oh, syempre, sumigla.
Ang lakas ng mata mo talaga.
Oh, syempre, kailangan yun.
Tapos ah, si Ate Nemi dito na lang muna.
So, yes, okay lang.
Okay. O, sige, diyan ka muna, Ate Nemi. So, ayan mga kababayan, no? After almost isa ah, kalahating araw na ang paghahanap kay tatay dahil medyo humaba ang ah, time na paghahanap namin kasi nakalimutan niya na ito yung araw na kasunduan namin. Kaya nung hindi namin siya mahintay doon sa tagpuan namin is mas minabuti na ay magtanong-tanong at salamat sa Panginoon, natagpuan namin at may nakapagsabing mga kababayan natin na dito. At ito, ah, nagkita na sila ng kanyang pamangkin na si Raisa ah, Barcelona at naging emosyon ang kanilang ah, pagkikita mga kababayan. Siyempre nga naman, sino ba naman ang hindi maiiyak sa almost twenty years na hindi nila nakita ang kanilang ah, kaanak. At ito naman mga kababayan, lubos-lubusin natin ang ah, lubos-lubusin natin ang pagtulong natin sa kanila dahil ang kahilingan po nila is dalhin sa Laguna. Saan lugar yon sa Laguna? Ang uh, ibang kamag-anak ni Tatay Barcelon is sa Calauag, Laguna. So mga kababayan, abangan nyo pa ho yung susunod na mga uh, kwento ng buhay ni Tatay hanggat hindi natin malaman ang buong kwento at syempre para makilala rin natin ang ibang mga kamag-anak. Samahan nyo kami mga kababayan at syempre bago tayo magpatuloy or magpaalam is shoutout ko ang Team Rise Above. Ayan, at syempre sa lahat po ng mga kababayan nating uh, O F W, mga kababayan natin nasa abroad, maraming maraming salamat po sa walang sawang uh, pagsuporta ninyo kay Daddy Frankie. Ayan. Syempre mga kababayan, kung sino man po ang may mga gusto kayong uh, patulungan or matulungan ng Daddy Frankie, huwag po kayo mahiya mag-message sa Facebook page ng team uh, ng Daddy Frankie Official. At sa mga tao rin na malu- nakaluwag dyan na gustong magpaabot ng tulong, mag-message lang din po kayo sa Daddy Frankie Official. Maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat and God bless po.